Hey, what's up mga boss? So magandang araw po sa atin lahat. So welcome sa aking YouTube channel mga boss. So may unit tayo dito mga boss na Euro 4 na Mitsubishi L300 mga boss. So i-change oil natin to. So ayan yung kanyang oil filter mga boss. Gamit lang tayo dyan ng filter wrench tsaka box wrench mga boss. So ito yung pinakamaganda sa lahat mga boss. Salute sa engineer ng Mitsubishi mga boss kasi pinadali nila kalasin yung oil filter nito compared do sa dati na Euro 2 na ang hirap kalasin ng oil filter kasi napakasikip niya ng pwesto. So next natin kalasin yung kanyang drain plug mga boss. So number 17 yan, gamit lang tayo dyan ng box wrench mga boss. Kung wala kayong box wrench, pwede naman yung mga socket wrench na number 17. Tapos gamitan nyo ng slider o yung mga power tools para madaling kalasin yan mga boss. So simple reminder lang mga boss, bago tayo humiga sa ilalim, lagyan natin ng kalso yung mga gulong ng ating mga sasakyan na ginagawa. Then lagi nating i-handbrake para na rin sa ating safety purposes mga boss. Kapag wala na masyadong natulo doon sa kanyang oil filter mga boss, so pwede na natin linisin yung surface niyan. Tanggalin natin yung mga excess na natirang mga langis dyan mga boss. Linisin lang natin mabuti mga boss yung paglalapatan ng ating oil filter para hindi masugatan yung o-ring ng ating oil filter mga boss. So ang ginamit ko nga palang oil filter dyan mga boss ay Bic na ang part number ay C415 mga boss. Para sa akin mga boss, proven and tested na tong Bic na brand mga boss na oil filter. Sobrang ganda nito, sobrang tibay nito mga boss. Sa tagal ko na nag-change oil, wala pa akong na-encounter na sa ginawa ko na nasabugan nito yung filter. So sa akin, goods na goods to mga boss. Recommendable ko to para sa inyo. So kapag okay na at mahigpit na yung ating oil filter mga boss, so pwede na nating isunod yung kanyang drain plug mga boss. So higpitan natin mga boss yung kanyang drain plug. So minsan kasi nalilimutan to ng ibang mekaniko o nalilimutan i-double check. So dapat talaga pagkakatapos natin gawin yung ating mga ginagawa sa sasakyan, laging meron tayong double check mga boss para maiwasan natin yung mga ibang problema. Sa mga gusto mag DIY mga boss, napakadali lang change oil ng mga Euro 4 na bagong L300 ngayon. Kapag okay na yung ating drain plug tsaka oil filter mga boss, so pwede tayo mag-add dyan ng kanyang oil mga boss. So ang naisalin ko nga langis dito mga boss ay 5 liters and a half. So parang 6 liters na rin to mga boss. So nasa baba lang yung notification bell mga boss. So paki-subscribe naman ang aking YouTube channel para lagi kang updated sa aking mga video na i-upload mga boss.